Ang bagal mo naman, man.
Ayan na, bilis yan. <laughs> Sobrang bilis.
Ay, lumampas kayo! Ayun siya, oh!
Ayan na si Boy. Hello, oh.
Eto na.
Hello.
Hello?
Ayan, eto nga, may nakalagay. Anong address?
Ayan.
four eight two. Ito ba yung tuwalya mo? Ano? Mister Hello?
Di- di nilagay ba address?
Ano pangalan mo nga? Ariel? Ano, Ariel?
Ano pangalan mo?
Ariel Pogosa po.
Ito yung tuwalya.
Ariel Pogosa.
Ka dito sa camera.
Tama?
Opo.
Apelyido mo?
Ariel.
Pogosa.
Pugosa.
Pogosa.
Saint Joseph Homes.
Ayan. Saan ang bahay mo? Pwede ba tayo pumasok dyan?
Sabi mga bahay daw ng madre.
Pugosa.
Bahay ba ng madre to?
Pabahay.
Ah, pabahay.
Oh.
Pabahay ng mga madre.
Ang ganda naman pabahay to.
Ah, ang mga madre nagpagawa. Ba maganda ha?
Saan ka dito nakatira?
May asawa ka na, Kuya Ariel.
May asawa ka na.
Mayroon po.
Nasaan?
Ano pong trabaho ni Missus?
Sa embroidery po.
Saan po?
Embroidery.
Embroidery. Kayo po.
Embroidery.
Ano pong ang trabaho ninyo?
Uh, tricycle driver po.
Tricycle driver.
Tricycle driver. Hindi nyo ba kami narinig kanina?
Narinig po pero nawawala po ang signal eh.
Ah, yung telepono nyo may problema.
okay.
Tapon na natin yan.
Uy. Ah, ito yung mga
Pa, pa,
Dito yung
dabarkads sa atin.
patinig nga ulit to nung hello. Kung siya talaga yun.
Eh, humilo ka nga uli.
Pa, isang
Hello? Yung kanina ginagawa mo.
Hello?
Yun na nga. Okay. Confirm.
Hello?
Confirm. Approve, approve. Okay.
Siya pa.
Sige.
Hello? It's me you're looking for.
Ay.
Yung pala siya hinahanap natin.
Ariel! Ito ba yung tricycle na minamaneho mo?
Opo.
Sa'yo na yung tricycle na yan.
Sa'yo na yan.
Opo.
Wow. Ilan, isa lang to.
Isa lang po yan.
Mhm. Ilan po ang inyong mga anak?
Ilan na?
Okay, mamaya na lang daw.
Ilang anak mo, Ariel?
Tatlo po.
Tatlo.
Tatlo. Pwede ba kami pumasok na? Halika, pasok ka. Bahay mo ito.
Sige.
Hello.
Hello.
Pasok po kayo.
Ah, dito po kayo.
Kundi wala tayong camera.
House tour.
Pabahay.
Ay, ang ganda.
Hello mga anak. Bless.
Ano yung pabahay ng mga madre?
Yan.
Mm, nga.
Ano yung ah, pabahay ng mga madre?
pong...
Opo.
Sino yung pwede lang tumira rito o sino lang yung pwede nilang bigyan ng bahay dito?
Yung ano po, ah, halimbawa, yung misis mo nagtrabaho sa nila. Sila po yung mag, ano.
Ayun. So si misis mo nagtrabaho sa mga madre.
Opo.
Ito po ba yung madre?
Ayan yung madre.
Yan po yung ano nila, yung pinaka-founder na sa
Pinaka-boss. Parang.
Ayan. Ang, ngayon, nandito pa rin siya.
Wala na.
Ah, wala na siya.
Pero taga saan po talaga kayo?
Ako po, Surigao del Sur po.
Surigao!
Surigao. Tapos itong bahay nyo, itong mga upuan, pwedeng upan to.
Pwede po.
Ah, pwede tayo. Ba't Pwede na pala.
Pwede pa tayo?
Ang bihira naman.
Ah, at tagal nakatayo.
Oo. Ngayon, Ariel, ikaw, balik kayo, magkano ang bayad dito? Siyempre, pabahay yan. Magkano unang bayad? Magkano yung monthly? O libre ba to?
Ano po, ah, ito po kasi, ah, rent to own sa amin.
Rent to own.
Rent to own.
Rain to own.
Opo. Ah,
Ano yung pag umuulan lang?
Nice. Rent, rent, upa.
Ha?
Magkano upa?
Ah. Kano upa?
ah, nasa dalawang libo yata.
two thousand.
Dalawang libo.
Huwag kang umiyak. Ganun talaga ang buhay ng tao. Mahirap talaga pag-upa.
Saan niyo po gagamitin ang mga premium mapapanalunan po ninyo?
Ah, ano po, ah, una-una sa, sa, sa mga estudyante, budget.
Estudyante. Ah,
Mm-mm.
Mga anak.
teacher po kayo?
Hindi po.
<laughs> Yung
Ah, yung mga anak.
Sa anak ko po.
mga anak. Ilang taon na ba yung mga anak mo, Ariel?
Pangalawa po. Ay.
Ilang taon na?
Yung panganay ko po, ah, fourteen years old. Yung, oh, mm, sa eleven, twelve.
fourteen. Yung sumunod? Ba't di mo kaya una pagawa yung ano, pagamot mo yung mata mo? May problema ba sa mata mo?
Bakit hindi naiiyak na luluha lang?
Punasan niya yung pawis niya.
Naiiyak ka ba?
Ah, hindi. Pa.
Alat ng pawis.
Ah, naiiyak din siya. Tears of joy.
Ba't naiiyak ka?
Ah.
Hindi po, masaya lang po.
Masaya.
Nag-aaral, nag-aaral.
Tapos ito yung mga anak mo. Ayan yung pangalawa.
Yung bunso po,
Ito yung fourteen years old.
Si Gian yan.
Ah, sorry, sorry.
Atin yan.
ito po sa likod, si Periel.
Ito sa likod, yun.
Tawagan mo si ate mo.
Ayan, maliliit pa yung mga bata. Tapos si yung asawa mo, tsaka yung kinikita mo sa tricycle, kasya naman ba?
Kapos nga po eh. Kulang po. Kapos.
Kapos pa.
Kinakapos pa rin. Paano pag kinakapos? Ano, nilalakas nyo na lang yung push?
Ah, ano na lang po, ah, minsan mukuha sa ano, ah, hulugan, Bombay.
Nako, yan ang, dyan kayo mababaon. Huwag kayong kukuha ng hulugan. Kasi tubo ng tubo yan. Walang katapos ang bayaran yan.
Yeah, tama.
Ba't di na lang kayo sa akin humiram? one percent lang ang tubo.
Ah! <laughs> May sarili pa na pahiraman.
May, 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 <laughs> may maiba ako. Si misis mo nasaan?
Nasa trabaho po.
Sa, saan siya nagtatrabaho?
Sa embroider, embroider, ano?
Sa Quezon, sa Quezon City po, sa ano,
Oo, embroider. Saan siya?
Ah, Q C pa. Layo.
Ang layo, saan sa Q C?
sa may yung ano, ah,
Ano mga ginagawa nila doon?
yung ano, sa mga madre, yung
Ah, sa Madre pa rin. Saan banda ron sa Q C?
sa may ano, ah, mapag, ano,
Ano po yung exact address kasi yung po susulat namin sa blotter?
Hindi, hindi mo lang blatter. Uy.
sa Holy Family po, yan ang ano.
Mag Holy Family. Magkano naman yung kinikita?
Ay, hindi ko po alam sa kanya kung magkano yung ano niya.
Hindi mo alam, kinikita ng asawa mo, pero yung kinikita mo, alam niya?
It's unfair.
Ganon talaga.
Ah, ganun ba talaga yun? Now I know.
Paano nyo po nababudget kung hindi nyo po alam?
Oo, kasi
Sa kanya lang po, pag ano, halimbawa tulad ko, nag-tricycle, magbibigay na lang sa akin. Tapos ako na bahala mag-budget.
ikaw nagbabudget dito sa bahay dahil ikaw naiiwan dito sa mga bata.
Opo. Opo.
Umuuwi ba siya araw-araw o stay in siya doon o lingguhan ng uwi?
Hindi po. Ano?
Nag-sunblock ka ba? Bakit mo parang pa- mati- hapding-hapdi dito sa...
Glass skin.
Bastos na mayor.
Umuwi po siya, ano, ah, yung, ah, ano, hindi po, ano, ah, lingguhan, tuwing Sabado.
Kada anong buwan? Is dalawang beses sa buwan? Kada linggo, kada Sabado, ganun umiiwi siya.
Opo.
Nako, hindi ba mahirap yung ikaw yung nagta-tricycle tapos naiiwan yung mga bata dito, ikaw nagbabudget pa lahat ng pagkain, yung pag-aaral nila, pagpasok sa school.
Opo. Hatid sundo po yun, pagpasok at saka pag-uwi.
Hindi mo siya, hindi ba sinasabing dito ka na lang sa bahay, pagtiyagaan na natin tong kung anong trabaho ko.
Ay, hindi po kasi kaya. Maganda po kasi kung may trabaho siya kasi kahit paano natu- natutulungan tulong.
Yep.
Pero, pero ang galing niya, Mayor, kasi naiiwan niya yung mga bata maliliit pa, oh. Paano mo ito binibilinan? Kayo, sila na nagsasaing, nag-aasikaso ng pagkain nila, iniiwanan mo na lang ng ulam, parang ganon.
Sa Opo, ganun po.
Eh, paano yung security ng bahay? Oh, wag lalabas sa gate, baka...
Ah,
Hindi, iba pa yun sa budget nila. Meron silang personal security rito.
Aray.
Wow.
Eh, pero ang galing niya, no?
Oh.
Oh, di ba?
Iba, mahirap yung trabaho mo. Kasi yung mga asawa nga natin, yung mga babae, mas mahirap ang trabaho sa loob ng bahay. So ikaw nakakaramdam. Yung tricycle ba na yan, sa inyo na yan?
opo, sa akin na po yun.
Yun nga ang sinasabi ng asawa mo. Kaya hindi siya pwedeng huminto sa pagtatrabaho kasi mas marami pa raw yung pahinga mo dahil wala kang inaasikasong boundary.
Uy. Wala naman sinabi ah.
Ay, sinabi bang ganun?
Hindi nga po eh. Mas ano pa nga gawa ng yung schedule po ng pasok ng estudyante, hindi parehas po.
Ah.
Hindi kasi sabi niya, kung tutuusin daw, kung maghapon ka biyabiyahe, kikitain mo naman yung mga one five sa loob ng isang araw. Kaya lang, mas inuuna mo yung matutulog ka muna, kagaya ngayon, papahinga ka muna bago ka bumiyahe.
Nakausap mo ba?
Hindi po.
Opo, nag-text sa akin kagabi.
Ah, wow.
Pero, pero Ariel, ito mga anak mo.
Anong oras ba? Anong oras pa pasada niya? Anong oras ang pasada mo, Ariel?
Ang pasada niya, pumapasok siya sa umaga kasi may mga service din to sa school eh.
Oo. Tapos?
Isinasabay niya na rin yung mga anak niya ron.
Mhm.
Tapos, uuwi siya ng tanghali, aayusin niya yung pagkain ng mga bata, i-stay muna siya rito, hanggang sa makakain, matutulog pa sila ng tanghali, pahinga ng alas
Oo. Papahinga.
Siesta.
tres, pagbala ng araw, tsaka siya lalabas.
Pahinga. Oo. Oh, tapos?
So paglabas niya, matraffic na, wala nang kikitain. So yung asawa, napupursiging magtrabaho na rin.
Na. Okay. Habang siya,
Tama ba yun, kuya?
Grabe yung kwento.
habang siya nagpapahinga.
Abang siya, abang siya, pag ganun-ganon ng paa rito.
Wow.
Eh kasi Mayor, may pinapanood daw siyang series, Korean eh.
Ano kasi po ay schedule ng estudyante ko sa umaga dalawa, tapos sa hapon sa dalawa din.
Okay.
Kaya pag sa atid ko ng pagsundo ko ng hapon, ah, tangali, sabay na yung papasok ng hapon.
Oh. Ayun yung ano, yun yung, ana, asa, yung anak mo, yung panganay.
Yung panganay, yung fourteen years old.
Alam mo, mahirap yung trabaho mo.
Ay, ano po yan? Bunso po yan. Bunso po yan.
Hindi, may pumasok doon na isa, yung babae rin.
Ay, pangalawa po yun.
Pangalawa,
Ito po, pamangkin po yun ng asawa ko.
yung maliit.
Opo, pinaral din namin.
Lahat ng anak mo babae.
Isa, ano, panganay ko lalaki.
Pumasok sa school.
Opo, pauwi nga pa, sa ngayon eh, chinachat ako. Sabi ko, umuwi ka na lang, baka matawagan ako eh.
Huwag mong pauwiin, hayaan mo mag-aral yung anak mo.
Ayun na nga, natawagan ka na.
Hindi, schedule kasi pauwi na sila.
Ah, pad
Ito, ito ba?
Magla-lunch na.
padinig nga ulit, padinig nga ulit nung hello.
Ito ba?
Hello?
Hello?
Isa pa, isa pa.
Hello? Hello?
Ayun, ganda.
Siya talaga eh.
Oo, dahil magaling. Dahil maganda ang hello mo, meron kang regalo.
Oh!
Okay.
Ha?
Oh, oh. Ano? Hello? Regalo?
Kung pangit pala yung hello, walang pa... Ay!
What?
Ang bakil pa.
At eto na nga, hello, ang regalo mo mula sa
Hanabishi, tanggapin mo ang personal blender with personal baggage.
Ay, ito, stand fan na walang upuan.
Yes, at meron kang induction cooker na walang cooker.
<laughs> Yan ang Hanabishi, ka-partner ng mga practical na nanay for thirty-five years. Subok na rin ni Bossing! Hello.
At dagdagan pa natin regalo, meron ka pang another
one, two, three, four, five thousand pesos.
Galing naman ito sa
T N T!
Magaan sa bulsa, magaan sa life. Yan ang hatid ng T N T with Giga Video sixty. May five gig ka na pang stream for three days. Yay, sa sena yan. Kaya mag-load na.
Dagdagan pa natin another five thousand pesos plus grocery items galing naman ito sa
Pure Gold! Mga Dabarkads, basta grocery o kaya paninda sa Pure Gold na tayo. Kompleto mga bilihin dyan. Mura ang presyo at sa kalidad, hindi ka padihado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili. Dahil sa Pure Gold, always panalo!
At another five thousand pesos galing naman ito sa
one, two, three, four, C D O Idol Cheese Dog. It's Idol time. Enjoy ng buong pamilya ang bawat kain at bawat kagat ng C D O Idol Cheese Dog.
Sa bawat bili mo na one kilogram pack, meron kang makukuha ang free spoon and fork na magagamit ng mga Dabarkads. Mabibili ito sa leading supermarkets nationwide.
Dagdagan pa rin natin another
one, two, three, four, five thousand Rexona!
pesos galing naman ito sa Ang sagot sa emergency. Ito ay nangyayari kapag naghahalo ang pawis ang underarm bacteria. Ayaw natin yan. Kaya para iwas pawis, anti-emergency, ito na ang
Rexona! Ligo lang, kulang! Say no to ass emergencies. Use Rexona after every bath for up to seventy-two hours sweat and odor protection.
Dagdagan pa natin another
one, two, three, four, five thousand pesos.
At regalo galing naman ito sa
Casino Ethyl Alcohol. Casino sa germs. Yes to good vibes. Yes to good scent.
Congratulations. Kuya Tokayo.
Salamat po.
Congratulations, Ariel.
Lalo na po sa Eat Bulaga po.
Okay. Uh, yung mga, Oh, may mga regalo ka na.
Salamat po, Bossing.
Tapos may thirty thousand ka pa. Eh, para sa mga anak, gawin na natin sixty thousand pesos.
Ay, Mayor!
forty, fifty thousand, sixty thousand pesos. Congratulations, Kuya.
Ayan na, tuloy na. Tuloy na, tuloy, tuloy na to. Tuloy na yung pag-iyak niya.
Hindi na mapipigilan. Ayun na.
Salamat po ako, eh, Bossing.
Hello?
Salamat po sa biyaya at sa ano niyo.
Okay.
Alam mo, ma- ma- mabuti ang ginagawa mo at uh, huwag kang mag maiinggit o ano man sasabihin ng ibang tao na, naku, eh, yan, nasa bahay lang, yung asawa nagtatrabaho. <laughs> Mas maganda at mas mahirap yung trabahong ginagawa mo, ha? Yung sinabi ko kanina, kalimutan mo yun, ha? Lumabas ka ng lumabas, hindi tulog kasi ng tulog.
<laughs> Comedy lang yun.
Okay. Thank you, Mayor.
Oh, jokes lang yung kuya, jokes.
Congrats, Ariel! At shout out sa lahat dyan na nagpa-register dyan sa Barangay Santa Ana, Santa Ana, Pateros, Metro Manila.
Manila.